Artista siya! Artista siya.
Ako, hindi, ako hindi mo ako ipapakita ha, nakatalikod lang ako. Parang ganyan.
Grabe naman, so wala talagang tubig, sir. Talagang, <laughs> talagang, talagang espresso.
Hindi mo, hindi mo iinumin eh.
<laughs> Ito, sir.
Gusto mo tubig para Amerikano ka ba?
Oo. <laughs>
Ngayon yung water pareho para Amerikano.
Galing sa gripo.
Wow, got water. Hot water?
Ay.
Natawa ako. Maputla ba ako?
Konti.
Ako yung...
Action.
Madalas ka dito sa anteadote, no? Nakakailang kape sa isang araw?
Panglima ko pa lang to.
Talaga? Normal ka pa ba?
Oo naman. Panglima ko pa lang to.
Normal ka pa ba?
Oo naman.
Go.
Ikaw, kumusta ka naman?
And
Ikaw, kumusta ka naman?
go.
Ikaw, kumusta ka naman?
<laughs> Action. Lakad, lakad. Lakad, lakad.
Oo nga!
But, bobot, puta.
Nawawala.
Put.
<laughs>
Meron ba? Yung parang kanina lang.
Ayan, may tubig na. Ah, go. Lakad, bakla.
Oo nga.
<laughs> Guard, may baliw.
Ang ganda na tawa niya. Tapos na
Ayun yung baby niya.
Scene. <laughs> Bakla hindi pa visible sa camera ko.
Okay na ba?
Kailangan plakado.
Uy, tama na eh.
Panak. Hindi visible nga, oh.
Ang ina mo, ang kapal na nga eh.
Oh, hindi visible.
Ang kapal na tangik. Walang padi.
Sa camera ko hindi visible, di ba to?
Oo.
Makapal na.
Alin? Ano yun?
Uy, ano yan?
Wala pa, hindi yan makapal.
Dali-dali na. Gawa na tayo.
Hindi kita sa camera. Ayan, mga <laughs> ganyan.
Ay, hindi ganyan. Huwag mo anuhin, huwag mo guluhin, huwag mo ayusin. Ganyan lang talaga. Ay, ay, ganyan. Dali, dali, dali.
Ayan, perfect.
Dapat nakatalikod ka muna, ha? Ay, eksena nakatalikod, harap ka bigla. Kasi dapat hindi makita ginawa. Diba, harap ka bigla. Take out po for Sir Eric.
Dali game na!
Action.
For customer Eric po.
Wait, sir.
Thank you.
One, two, <laughs> three.
Cut, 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 cut.
Okay, wait.
Action.
May tip box po kami. Baka gusto niyo po magbigay.
Ah, tip ba? Iha, ang tip ko sa'yo, bawasan mo yung blush on mo. Ang kapal eh.
Reaction.